Labing-anim na taon matapos ang kamatayan ni Emperor Marcus Aurelius, nasa ilalim ng mga korrupt na kambal na emperador ang Roma sina Geta at Caracalla. Unti-unting bumabagsak ang dating kahanga-hangang Roma dahil sa kaguluhang dulot ng dalawang emperador, at kumakalat ang kanilang karahasan sa buong imperyo. Sa kaharian ng Numidia sa Hilagang Afrika, tahimik ang buhay ni Hanno kasama ang kanyang asawang si Arishat. Ngunit nagwakas ang katahimikan nang ibalita ng mga Syrian ang paparating na pagsalakay ng hukbong Roman. Nang makita ang usok mula sa lungsod, nagsuot ng armor sina Hanno at Arishat at sumama sa mga mamamayan para pakinggan ang plano ng kanilang pinuno na si Jugurtha. Bago lumaban, nagpalitan ng singsing ang mag-asawa at nangakong pangangalagaan ang isa't isa. Hindi nagtagal ay dumating na ang mga barko ng Roma sa pamumuno ni General Acacius. Malaking pinsala ang tinamo ng mga barko, ngunit iniutos ni Acacius na magpatuloy habang lumalaban gamit din ang kanilang mga catapult at archer. Nang makarating ang mga barko sa fortress, naglunsad ng pagsalakay ang hukbong Roman. Patuloy na namuno si Acacius, walang awang pinapabagsak ang mga kaaway gamit ang kanyang espada. Ganoon din si Hanno sa kabilang panig, mahusay na pinapatay ang mga Romano. Nakakapanindig balahibong pinanood ni Hanno ang pagbagsak ng katawan ng kanyang asawa sa dagat. May Romanong sumalakay sa kanya mula sa likod, kaya nahulog din siya. Malapit sa kanya, natagpuan niya ang bangkay ng kanyang asawa. Umiiyak niyang hinugot ang palaso mula sa dibdib nito bago siya binihag ng mga Romano. Pagkatapos, inangkin ni Acacius ang lungsod para sa Roma habang sinusunog ng kanyang mga tauhan ang mga bangkay. Lahat ng mamamayan, kasama si Hanno, ay nilagyan ng nakakapasong tatak sa kanilang katawan bilang marka ng pagiging alipin. Nagbalik ang alaala ni Hanno bata pa siya noon na nakatira sa isang mabuting pamilya, ngunit pinaalis siya ng kanyang ina nang salakayin ng mga Romano ang kanilang tahanan. Sa wakas, nakarating ang mga barko sa daungan ng Roma. Tinanggap si Acacius bilang bayani at pinarangalan ng kambal na emperador ng Laurel. Humingi siya ng pahinga mula sa digmaan para makasama ang kanyang asawa, ngunit inihayag ng kambal na emperador ang kanilang planong sakupin ang Persia at India. Dinala ang mga alipin sa labas ng Roma, kung saan pinamumunuan ni Macrinus ang pagsasanay ng mga gladiator. Pinalaya sina Jugurtha, Hanno, at ilang alipin sa isang practice arena, kung saan kailangan nilang labanan ang mga mababangis na babon. Tumanggi si Jugurtha na lumaban at lumuhad habang hinihintay ang kanyang katapusan. Nais siyang iligtas ni Hanno mula sa mga hayop, ngunit huli na ang lahat at namatay si Jugurtha. Nang lumusab ang babon kay Hanno, pinigilan niya ito sa pamamagitan ng pagsubo ng kanyang mga kadena sa bibig nito at pagkagat sa binti ng hayop. Pagkatapos ay sinakal niya ang babon gamit ang kadena hanggang mamatay, na lubos na hinangaan ni Macrinus kaya napagdesisyonan niyang bilhin si Hanno. Matapos pakainin ng mga alipin, dinala sila kay Macrinus para suriin ang mga bagong recruit.
Tumanggi si Hanno na magsalita kaya inutusan ni Macrinus ang gladiator trainer na si Vigo na kalabanin siya. Sa simula'y tila nasa disadvantage si Hanno, ngunit hindi nagtagal ay nakabawi siya at lumaban gamit ang kahangahangang kasanayan hanggang matalo si Vigo. Dinala si Hanno sa private chambers, kung saan ipinaliwanag ni Macrinus na pinipili niya ang mga gladiator base sa kanilang galit, at marami nito si Hanno. Sa wakas ay nagsalita si Hanno para sabihin ang kanyang layunin ay patayin si Ocanus, at ipinaliwanag ni Macrinus na makakamit niya ito kung sapat ang mananalo niyang laban sa Roma. Samantala, nagkita si Ocanus at ang kanyang asawang si Lucilla, na anak ng dating emperador. Inamin niyang pagod na siya sa tiranya ng kambal, kaya nagsimula silang magbalak ni Lucilla na maghimagsik laban sa mga emperador at muling pagningningan ang Roma. Maya-maya ay dinala ni Macrinus si Hanno sa isang pagdiriwang sa lungsod na inorganisa ni Senator Throax. Pinilit si Hanno at isa sa mga alipin ni Throax na maglaban gamit ang espada hanggang mamatay sa harap ng mga emperador. Una'y tumanggi si Hanno na pumatay at sinugod ang kalaban gamit ang mga muebles at anumang bagay na makita niya sa paligid. Ngunit dahil tumangging sumuko ang lalaki, napilitan si Hanno na saksakin ito ng espada. Nang gabing yon sa isang lihim na silid, nakipagkita sina Lucilla at Acacius sa ilang senador para ibahagi ang kanilang plano para sa Roma. Ipinaliwanag ni Acacius na tapat sa kanya ang hukbong Romano at sumang-ayon ang mga senador na suportahan siya. Ilang araw ang lumipas, dinala si Hanno at ang iba pang mga alipin sa Roma para sa Gladiator Game sa Coliseum. Nakipagkita si Macrinus kay Throax at napagkasunduan nilang doblehin ang kanilang mga pusta. Sa Coliseum, tinanggap ng mga emperador sina Acacius at Lucilla sa main seats habang sinisigaw ng madla ang pangalan ng general. Matapos ang maikling talumpati ni Acacius, pumasok ang mga alipin sa arena at dumating ang kampiyon ng mga gladiator na si Glicio na nakasakay sa isang rhino. Kumilos si Hanno bilang leader ng grupo at gumawa ng estratehiya para iwasan ang mga atake ng rhino. Dumampot si Hanno ng alikabok at pinagkuskus sa kanyang mga kamay, na nagpaalala kay Lucilla sa kanyang dating kasintahan na si Maximus, ang bida ng unang pelikula. Naghagis din siya ng alikabok sa rhino para magsilbing distraction at tumalon paiwas. Habang naglalaban at nagbubugbugan ang dalawa, naalala ni Geta ang siping ibinahagi ni Hanno sa pagdiriwang at kinuha ito ni Lucilla bilang isa pang palatandaan. Patuloy na mabagsik na naglaban sina Hanno at Glicio gamit ang anumang sandata na makuha nila sa arena. Sa ilang galaw lamang, nasaksakan niya si Glicio at sumigaw ang madla ng patayin. Sa pagkakataong ito, ibinaba ni Geta ang kanyang hinlalaki at pinugutan ni Hanno ng ulo si Glicio gamit ang dalawang espada. Matapos ang laban, pumunta si Lucilla sa kanyang silid at pinagsama-sama ang mga palatandaang nakita niya ngayong araw. Ang sipi at ang pagkuskus ng alikabok ay nagpapatunay na si Hanno ay si Lucius, ang anak niya kay Maximus. Noong bata pa si Lucius, siya ang tanging lehitimong tagapagmana ng trono, kaya't pinaalis siya ni Lucilla para iligtas mula sa mga taong gustong patayin siya para sa kapangyarihan. Sa gabi, tumakas si Lucilla sa isang lihim na daanan at nakipagkita sa kaibigan niyang senador, na siyang tumulong sa kanya na makapasok sa kulungan ng mga gladiator. Inamin ni Hanno na natatandaan niya si Lucilla at ang kanyang tunay na pangalan, ngunit ani ay patay na si Lucius at siya'y Hanno na lamang ngayon.
Sinubukan ni Lucilla na magpaliwanag, ngunit galit na sumigaw si Hanno at pinalayas siya. Nang makabalik si Lucilla sa bahay, ikinwento niya kay Acacius na buhay ang kanyang anak at nakiusap ng tulong, na narinig ng isang katulong. Kinabukasan, nagsasanay si Hanno kasama ang ibang mga alipin, ngunit dahil sa sama ng loob, pinaalis ni Vigo ang grupo para mag-isa lang si Hanno sa paghawak ng rowing mechanism. Ang susunod na labanan ng mga gladiator ay magiging sa mga barko. Pinuno ng tubig ang arena at may ilang pitang na lumalangoy dito. Inutusan ni Hanno ang kanyang grupo na magpatuloy sa pagsagwan at nang malapit na sila sa kabilang barko, winasak nila ang mga sagwan ng kalaban. Dahil hindi na makagalaw ang kalaban ng walang sagwan, sinalakay ng barko ni Hanno ang kabilang sasakyan, binasag ito sa gitna. Pagkatapos ay tumalon sina Hanno at ang kanyang mga tauhan sa barko ng kalaban para patayin sila isa-isa. Kumuha siya ng crossbow at pamana sa isang direksyon, ngunit may tumulak sa kanya sa huling segundo kaya't hindi tumama. Lumagpak ang pana sa pagitan ng kambal na emperador, na inakala itong personal na atake. Matapos ang laban, mulit-muling isinigaw ng mga alipin ang pangalan ni Hanno. Maya-maya ay dumating si Macrinus sa bahay ni Throax para kunin ang lahat ng pera mula sa kanilang pusta, at ipinahayag na kanya na ngayon ang bahay. Sa halip na pera, binayaran siya ni Throax ng mga sikreto may mga rebeldeng nagbabalak na pabagsakin ang kambal na emperador. Sa quarters ng mga gladiator, palihim na pumasok sina Acacius at ang kanyang mga tauhan para iligtas si Hanno. Subalit naghihintay na pala ang mga sundalo ng emperador at mabilis na pinyana ang mga lalaki bago binihag si Acacius. Dinala ang mag-asawa para humarap sa kambal na emperador at pinagalitan sila ni Geta sa kanilang kataksilan, ngunit tumawa lamang si Acacius. Nagalit si Caracalla, kumuha ng espada at sinubukang patayin si Acacius. Agad siyang pinigilan ni Geta, at sinabing dapat public ang parusa. Kung gusto ng mga emperador na manatiling mabuti ang tingin ng mga mamamayan, mas mainam na ipadala si Acacius sa arena. Kinabukasan, ipinakita kay Hanno ang shrine ng mga kampiyon ng gladiator at napansin niyang binura ang pangalan ni Maximus. Ngunit sa puntod ni Maximus, maayos pa ring nakatago ang kanyang armor at mga espada. Sa susunod na labanan ng gladiator, may karagdagang sundalo na nagbabantay sa main sets habang nakakadena si Lucilla. Si Acacius ang unang gladiator at kailangan niyang lumaban sa mga sundalo ng Praetorian Guard. Hindi madali ang lumaban sa maraming kalaban at nasugatan si Acacius ng ilang beses, ngunit magaling pa rin siyang mandirigma at napatay niya ang bawat sundalo gamit ang kanyang espada. Sumunod na ipinadala si Hanno at nagsimulang lumaban kay Acacius, kaya hindi alam ng madla kung sino ang dapat nilang isuporta. Parehong mahusay na manlalaban ang dalawa at tumagal ang labanan ng walang palatandaan ng pagtatapos. Sa bandang huli ay napagod si Acacius, kaya sinabi niya kay Hanno na alam niya ang tunay nitong pagkakakilanlan at ibinaba ang kanyang mga espada bago itinaas ang kamay bilang tanda ng pagsuko. Agad na ibinaba ni Geta ang kanyang hinlalaki ngunit bago pa maitaas ni Hanno ang kanyang espada, ipinaliwanag ni Acacius na tunay niyang minamahal si Lucilla at handang mamatay siya para kay Maximus. Dahil dito'y ibinaba rin ni Hanno ang kanyang espada at nagalit ang mga emperador, kaya inutusan nila ang mga mamamana na ituloy ang pagpatay.
Agad na napatay ng mga pana si Acacius at tinanong ni Hanno ang madla kung ganito ba tratuhin ng Roma ang mga bayani nito. Sinimulan ng madla na aibo ang mga emperador habang pinipigilan ng mga gwardya ang mga tao habang umaalis ang mga pinuno sa Coliseum. Sa gabi, binisita ni Macrinus si Hanno para tanungin kung bakit hinayaan niyang mabuhay si Acacius. Ipinaliwanag ni Hanno na posibleng bumuo ng mas mabuting Roma, ngunit hindi ito naniniwala si Macrinus at pinaalalahanan si Hanno na isa lamang siyang kasangkapan. Sa mga kalye, naghihimagsik ang mga mamamayan at nagpapasunog sa iba't ibang lugar habang hinihiling nila ang ulo ng kambal. Sa silid Harian, nagsimulang magtalo sina Geta at Caracalla kung ano ang dapat gawin at sinisi ni Caracalla ang lahat kay Geta. Bago pa man makapagbahagi ng anuman, kinuha ni Caracalla ang isang talam at sinugatan ang kamay ng kanyang kapatid. Pinigilan siya ni Geta at pinaalalahanan si Caracalla na mahal niya ito, na nagpaalinlangan sa kanya. Biglang lumitaw si Macrinus sa likuran ni Caracalla at ginabayan ng kanyang kamay para laslasin ang leeg ni Geta ng ilang beses bago siya sinaksak. Kinaumagahan, binisita ni Lucilla si Hanno at ibinigay sa kanya ang singsing ni Maximus. Bilang ganti, ipinahayag ni Hanno ang kanyang pakikiramay bago sila nagkabati sa pamamagitan ng yakap. Samantala, inangkin ni Caracalla ang trono at inihayag na ang kanyang tao ang magiging kanyang unang konseho habang si Macrinus ang pangalawa. Ipinadala niya ang ulo ni Geta sa mga senador at ipinaliwanag na kailangan niya ng mas malaking kapangyarihan para protektahan ang kanilang pamahalaan kaya bumoto sila para gawing pinuno siya ng Praetorian Guard. Pagkatapos, binisita ni Macrinus si Lucilla para sabihin na dating alipin siya ng kanyang ama at ngayon ay balak niyang wakasan ang angkan ng mga emperador sa pamamagitan ng pagiging emperador mismo.
Kasabay nito, ibinigay ni Hanno ang singsing kay Robbie, at hiniling na dalhin ito sa hukbo ni Acacia sa Austria.
Bago umalis, binigyan ni Robbie si Hanno ng mga susi ng kulungan. Kinabukasan, kailangan iwasan ni Robbie ang ilang gwardya para marating ang general, na agad na pumayag tumulong nang makita niya ang singsing na ipinadala ni Lucius, ang prinsipe ng Roma. Sa loob ng Colosseum, inihayag ni Vigo na ito ang huling laban ni Hanno at ipinakita sa kanya ang kahoy na espada ng kalayaan, na maaari niyang makuha kung maipagtanggol niya ang kanyang ina. Bigla namang binuksan ni Hanno ang pinto ng kulungan at ibinagsak si Vigo bago siya dahan-daang pinatay gamit ang kahoy na espada. Lumabas din ang ibang mga alipin mula sa kanilang mga selda at mabilis na pinatay ang lahat ng gwardya na sumubok humadlang sa kanila. Pumunta si Hanno sa puntod ng kanyang ama para kunin ang espada at armor nito. Pagkatapos ay nagbigay si Hanno ng nakakainspirang talumpati sa mga alipin, na lahat ay sumang-ayong lumaban para sa kanilang kalayaan. Nang pumasok siya sa arena, nakita niya si Lucilla na nakatali at napalibutan ng mga rebeldeng senador habang isinisigaw ng madla ang kanyang pangalan. Pumasok din ang mga sundalong maharlika sa arena habang binubo sila ng madla, ngunit bago pa sila makasalakay, dumating ang mga alipin para tulungan si Hanno na lumaban ng patas. Habang nagaganap ang mabagsik na labanan, nasasabik si Caracalla, ngunit nababahala si Macrinus at inutusan ng commander na tawagin ang cavalry. Ngunit hindi ito magagawa dahil pinoprotektahan ng cavalry ang lungsod dahil paparating ang dating hukbo ni Acacius mula sa Austria para mananalakay. Nataranta ang mga manunood nang may isang gwardya na pamana at nakapatay ng isang tagapanunood.
Ito na ang huling pasensya ng madla at nagsimula silang maghimagsik, itinutulak ang mga sundalo mula sa mga pader ngunit marami ring sibilyan ang namamatay. Sa arena, sapat na ang napatay na sundalo para makagawa ng daanan at sinubukan ni Hanno na iligtas ang kanyang ina. Sa sandaling iyon ay pamana si Macrinus ng palaso na tumagos sa puso ni Lucilla, kaya ibinigay niya kay Hanno ang kanyang huling mga salita ng pag-asa bago pumanaw. Pagkatapos nito ay umalis si Macrinus sakay ng kabayo para sumama sa hukbo sa mga pintuan ng lungsod, kaya't nagnakaw din si Hanno ng kabayo para habulin siya. Lumitaw si Hanno sa harap ni Macrinus at nagpakilala bilang si Lucius, ang tunay na tagapagmana ng trono. Sinalpok niya si Macrinus para mahulog ito sa kabayo at nagsimulang maglaban ng dalawa gamit ang mga espada. Lumabas na mahusay na kalaban si Macrinus na nakabasag sa espada ni Hanno at patuloy na binubulag ito sa pamamagitan ng paghahagis ng alikabok sa kanyang mukha. Pagkatapos ay itinulak ni Macrinus si Hanno sa ilog at sinimulang saksakin ngunit tumalbog lang ang espada sa armor. Sinuntok niya si Macrinus bago kinuha ang kanyang espada para putulin ang braso nito, sinundan ng isang pagtataga sa tiyan na sa wakas ay pumatay sa kanya. Matapos maanod ang bangkay, ipinaalala ni Hanno sa mga hukbo ang pangarap ng kanyang lolo para sa isang perpektong Roma. Sumigaw ang lahat ng sundalo bilang pagpapakita ng kanilang suporta at sumang-ayon na hindi na makikipaglaban. Nang gabing yun, pumunta si Lucio sa arena at kumuha ng kaunting dugo ni Lucilla bago dumampot ng alikabok sa ngalan ng kanyang ama.